Yon, good day mga boss. So panibagong video na naman tayo. Dito mga boss, dahil luma na yung brake lever natin ngayon, papalitan natin to ng bago. Yan mga boss, kitang kita nyo naman, gumagana pa naman yung brake lever natin. Maganda pa naman. Kaso nga lang yung itsura niya, yan, medyo talagang labas na yung kulay niya. Ito mga boss, yung ipapalit natin. Ayan, ito yung tinatawag na adjustable mga boss. Kung itatanong nyo mga boss kung anong kasukat ng brake lever ng para sa Rusi Surf, yan, pang X R M, pang Wave, yan, parehas, halos parehas lang sila mga boss. Ito mga boss, nakuha ko lang sa Burautan ng singkwenta pesos, kaya mura siya. Second hand kasi. Yan mga boss, para matanggal natin yung brake lever, yan, kailangan natin ng G's na socket. Pati sa ilalim mga boss, G's din yan. Una yung luwagan mga boss, yung nasa ilalim, ten millimeter din yon. And then yan, gumamit na rin ako ng impact para mapabilis. Ito mga boss, yung itsura ng stock na brake lever natin yan. Dami ng pinagdaanan mga boss. Halos bakbak na yung mga pintura niya. Dito mapapansin natin mga boss, nagkaroon na rin siya ng hukay dun sa may socket ng brake light. Ito mga boss, nilapag ko yung stock lever tapos yung binili kong adjustable yan. Kung makikita natin mga boss, halos parehas lang sila. Bukod sa na-adjust lang yung bago natin ikakabit. Pati sa butas mga boss, same din sila ng orientation, kaya plug and play lang talaga to. Yan mga boss, kakabit na natin tong bago nating brake lever. Sa pagkabit mga boss, ganun lang din kung paano mo siya inalis, ganun mo din siya ibabalik. Dito ay mapapansin natin mga boss na talagang fit na fit siya mga boss. Yan, sakto yung butas. Wala nang problema sa fittings niya mga boss. Dito mga boss, kinakabit ko na yung screw niya para sa brake lever and para ma-check natin kung gumagana yung brake light. Pagkabit natin mga boss, yan, tinesting ko kung maganda nga ba talaga siya. Ayos na ayos siya mga boss, saktong-sakto sa reach ng daliri ko mga boss yan kung mapapansin nyo. Since adjustable siya, nasa preference naman ng rider kung anong gaano kalalim yung brake lever nila. Yan mga boss, pagkatapos natin i-testing, may napansin na problema. Kasi mga boss na nag-brake ako ay laging nakailaw yung preno niya. Makikita nyo mga boss, pinipiga ko na yung brake. Yan, pagka in, nirelease ko mga boss yan, nakailaw pa rin. Kailangan muna siyang galaw-galawin para mamatay yung brake light. Ito mga boss, nahuli ko na talaga yung problema niya. Yan yung sa may socket ng brake light. Ang nangyari dito mga boss, since hindi niya naitutulak masyado yung dun sa may parang button mga boss, kaya nangyari, nag-i-stuck yung brake light. Kaya ngayon mga boss, tuturo ko sa inyo kung paano ko nasolusyonan to. Ito mga boss, tinanggal ko muna tong brake lever na ipapalit natin. Upon inspection mga boss, masyadong manipis yung post para dun sa may brake light switch. Kaya dito mga boss, ang diskarte ko ay electrical tape lang. Ang gagawin natin mga boss, paiikutan lang natin siya ng ilang rolyo, mga lima siguro, para kumapal lang yung parang yan, yung poste ng brake lever. Kakapal siya ng konti mga boss. Ang ibig sabihin nun, may tutulak niya na yung button nung sa may switch sa may brake lever para mag-deactivate yung brake light niya. Ito mga boss, kahit limang rolyo lang kasi pag nasobrahan nyo ng rolyo yan, pag nag-brake kayo mga boss, hindi, hindi rin iilaw yung preno nyo. Kasi sa sobrang kapal ng lagay ng electrical tape nyo, yung button dun sa may switch, hindi na siya pumapalo. Ito mga boss, kinakabit na natin yung tornilyo ulit para matesting natin kung effective nga ba. Yan mga boss, tinesting ko ulit siya mga boss para ma-check yung kung gumagana nga yung numbering dito. Yan, may one hanggang six. Pag number one mga boss yan, sobrang lalim. Yan, pagka maiksi yung daliri nyo. Pero kung medyo mahaba ba yung daliri nyo, pwede nyo gamitin yung number one. Ito mga boss, yung kinalabasan ng itsura niya mga boss, bumagay sa kulay ng motor at saka po sa forma. Ito mga boss, makikita natin na gumagana na yung brake light niya, maayos na. Yan, pag nirelease ko mga boss, namamatay din yung brake light. Yan, sinubukan buksan yung park light, tas preno-preno lang para makita natin. Yun, ayos siya mga boss. Yan mga boss, dito ko natatapusin yung video. Yan, naway nakatulong sa inyo mga boss. Kita-kits sa next vid. Bye! Peace!